Poodle.
Female siya, female.
Ay, female to. Ilan buwan na to?
3 months.
3 months na to.
Kompleto siya sa vaccine, tsaka dewormer.
Ayos oh, ganda ah. Kulot na kulot.
Choco brown.
Ah, American Bully. Yung mga kulay niya, ano tawag sa kulay na to?
Kulay blue.
Blue. Grabe no. Ang ganda. Ilan yung babae rito, kuya?
Bali, apat na babae po dyan.
Apat na babae. Ang ganda no. Lalaki. Grabe, ang gaganda nito pag lumaki. Sarili niyo po to? Ah, kaya pala. Grabe. Ano yun na kita at para di ka pa mawala sa akin mamaya. Okay, mano mga dala mo rito? Jack Russell, unahin natin to.
Jack Russell natin, female, 5 months na yan, going 6.
Going 6.
Bigay ko na lang ng 4K na lang yan.
4K. Okay, itong Pomeranian na to. Ay, Pomeranian ba to?
Apo, Pomeranian. Box type po sila.
Ang laki ah.
Yan sa
Non-paper, pwede rin.
Ay, may papers. Kasi meron kayong kennel, no?
Yes po.
Opo.
Iyan po, ang bigay ko na ng non-paper is 13.5.
Oo.
Bigay ko lang ng ano, sige, 500 na lang yung papers, 14.
Ah, yung papers ninyo. Ah, 14.
Bigay ko lang 14, may papers na.
Ah, okay. Yan oh. Pag kayo talagang ano, mga boy, ah, kung kayo talagang gusto nyo makasure na talagang pure at maayos yung quality ng mga dog, oh, tingnan nyo po yung mga kennels mismo.
Kitang-kita naman.
Kasi nag-a-update yan minsan ng mga pinapanganak yung aso, talaga masusubaybayan nyo.
Opo.
Doon talaga nyo mapapatunayan na mga legit breeder talaga sila.
Yes, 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 sir. Yes, sir. Opo, sir.
Morning, Kuya Bricks, poodle.
Female siya, female.
Ay, female to. Ilan buwan na to?
3 months.
3 months na to.
Kompleto siya sa vaccine, tsaka dewormer.
Ayos oh, ganda ah. Kulot na kulot.
Choco brown. Tapos pag yung ano, ginupitan siya, nagbablack.
Ah, ganon. Oo.
Papalit-palit ang kulay.
Oo. Magkano asking mo dyan, sir?
10K.
10K. Negotiable pa ba?
Negotiable.
Oh, negotiable pa yan, oh. Saan ka makokontak, sir?
Ito ang number ko.
Number ni Sir Bricks.
Wala lang, sir. Kita ba?
Yon, 0966-873-2145. Yan. Wala kang FB, sir?
Walang FB, hindi na ano eh.
Ah, okay. Yan lang yung ano. Pwede nyo siyang i-text or i-call dun sa number na yon. Ang ganda ng kanyang poodle, oh. 10,000 lang. Negotiable pa po. Taga saan ho kayo?
Pandi Bulacan.
Pandi, Bulacan. Medyo malayo yun, sir, ah. <laughs> Yan.
Thank you.
Maraming salamat, Sir Vix. Hey, good morning, Kuya Lloyd. May mga dala ka rito. Mga ano to, Kuya Lloyd?
Standard
Ah, American Bully. Yung mga kulay niya, ano tawag sa kulay na to?
kulay blue.
Blue. Grabe, no? Ang ganda. Ilan yung babae rito, kuya?
Bali, apat na babae po dyan.
Apat na babae. Ang ganda, no? Lalaki. Grabe, ang gaganda nito pag lumaki. Sarili niyo po to? Ah, kaya pala.
Grabe. Ilang buwan na to, kuya?
2 months pa lang.
2 months na. Eh, magkano ang asking mo rito?
Sa babae, 18. Sa lalaki,
17. Negotiable pa naman po.
negotiable pa naman.
May mga vaccine siya, po. Ayan, ang mga vaccine na yan. Taga saan po kayo?
Ito lang, taga
Taga dito lang din. Okay. May number po ba kayo, sir? Ano po yung number nyo?
0933-422-9239.
Yun. May FB account ka? Ano po FB niyo?
Lloyd Salazar.
Lloyd Salazar. Ano po?
Louied Salazar.
Oh.
Tsaka yung mama nila yung nasa profile.
Ayun. Makikita niyo yung pinaka-parent talaga siya. Kaya mapapatunayan na talagang magandang klase. May papel po ba to? Pwede naman lagyan.
Pwede naman.
Ah, okay. Nice. Yun, oh. Paki-message na lang siya sa doon sa cellphone number niya at doon sa FB account niya. Maraming salamat kay Lloyd. Thank you. Guys, good morning.
Good morning.
Ano yung nakita? At para di ka pa mawala sa akin mamaya. Okay, mano mga dala mo rito? Jack Russell, unahin natin to.
Jack Russell natin, female, 5 months na yan, going 6.
Going 6.
Bigay ko na lang ng 4K na lang yan.
4K. Okay, itong Pomeranian na to. Ay, Pomeranian ba to?
Apo, Pomeranian. Box type po sila.
Ang laki ah.
Yan sa pom natin, bigay ko na lang dyan kahit 5.5 na lang yan.
Magkano?
5.5 na lang.
5.5. Okay, ilan buwan na to?
Yan, 1 year na yan.
Oh. Ito ang Shih Tzu mo, dalawa.
Yan sa Shih Tzu natin na Choco Liver, bigay ko na lang ng 4.5 isa.
4.5 isa. Okay, babae lalaki?
Pares silang male.
Pares male. Okay, ilan buwan na to?
Yan, 2 months na yan, going 3 po.
Ito mga bully mo.
Yan sa bully natin, bigay ko na lang ng 3K isa. 2 months pa lang.
3. Okay, mga gender nito?
Male and female, meron po tayo dyan.
Okay. Ay, ito kasama to sa mga Pomeranian mo, no?
Apo, ayan, ito, pati ayun.
Ay, ang ganda nito. Oh, ganun din ang presyo nito, no?
Apo, same price lang po.
Same price. Ayun, parang lab. Ano yan?
Golden lang.
Golden Lab. Magkano yan?
Bigay ko na lang ng 3.5 na lang yan.
3.5. Atras konti. Yan mga Doberman. Itong Doberman mo, magkano to?
Yan sa government natin, bigay ko na ng 7.5.
7.5.
Female.
Oh. Magkano?
Yan sa Shih Tzu natin na adult na din, bigay ko na lang ng 3.5 yan para may pampagroup ako sa kanya.
Yan, no. Dalawa yan, di ba, na nakaraan?
Apo.
Isa na lang. Okay, maraming salamat si Reyes. Thank you. <laughs> Morning.
Hi, good morning. Hello, kuya.
Good morning, Ma'am Sol. Ang cute ng mga dala mo rito.
Yes, kuya.
Lalo to, ang dalawang to, oh, parang mga bulak.
<laughs> Opo.
<laughs> Pomeranian. Yan, oh. Babae, lalaki to.
Pareho na lang po lalaki natira.
Parehas na lalaki. Ang white.
White. White and cream.
Ang cute.
Oh, ayan. Ah, sorry.
Oh, run size.
Ayan, eh.
2 months.
Yan po. Yan.
Oh.
2 months, oh. Ang ganda.
2 months sila. Run size po. Going, ano na.
Okay. Magkano po ano nyo dyan asking?
Ay, non-paper, bigay ko na lang ng 15 each.
15 each. Oh. Negotiable pa ba?
Ay, ano na po kasi, opo, may pure naman po sila.
Fix na yan. Ang cute ng mukha, oh. Tingnan nyo. Oh naman, kitang-kita naman. Ang cute, oh.
May initial vaccine and 3 or 2 deworm. 3 deworm na po.
3D worm. Okay. Meron dito sa baba, parang, uy, isa na lang kanina, dumaan ako.
Hindi, dalawa po yan.
Ay, dalawa. <laughs> Ah, nandun sa gilid yung isa. Ayun. Okay na yan, te. Okay na po.
Okay na. Ayan ang Shih Tzu, Choco, back to back.
Okay, yan, oh. Choco. Ah, 3 months, gender.
3 months, complete vaccine.
Ah, complete na to. Yes.
Yes, complete vaccine.
Talagang ano, princess type ang liit.
Princess type.
Yan.
Bigay ko na lang ng 7.5 last.
7'5". Babae, laki.
Both male.
Both male din.
Opo.
Okay, meron ako nakita rito.
Ito ang poodle ko.
Ito talagang malupit dito.
<laughs>
Yan oh, yung mga poodle. Ang ganda ng mga poodle nyo, te, no?
Super. Ano po yan?
Grabe.
Pure po talaga.
Ah, yan talaga.
Opo.
Yan oh, ilang buwan na to?
3 months na rin po going for.
Going for.
Ano, complete vaccine. Pwede yung with papers.
Oh.
Non-paper, pwede rin.
Ay, may papers. Kasi meron kayong kennel, no?
Yes po.
Opo.
Iyan po, ano bigay ko na ng non-paper is 13.5.
Oo.
Bigay ko lang ng ano, sige, 500 na lang yung papers, 14.
Ah, yung papers yun. Ah, 14.
Bigay ko lang 14, may papers na.
Na, okay. Yan o. Pag kayo talagang, ano, mga boy, kung kayo talagang gusto nyo makasure na talagang pure at maayos yung quality ng mga dog, oh, tingnan nyo po yung mga kennels mismo.
Opo. Kitang-kita naman.
Kasi nag-a-update yan minsan ng mga pinapanganak yung aso, talaga masusubaybayan nyo.
Opo.
Doon talaga nyo mapapatunayan na mga legit breeder talaga sila.
Yes, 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 sir. Yes, sir. Opo, sir.
Yun.
Paki-visit na lang po sa DCM Precious Kennel ko. At ano ko po is number is 0936-3432824.
Okay, maraming maraming salamat, Ma'am Sol.
Sol. Ma'am Sol.
Thank you po. Good morning.
Yes, thank you po. Good morning po.